Tuwing tumitingin ako sa salamin, lagi kong naaalala ang kabutihan ng Diyos at kung paano niya ako binigyan ng pangalawang pagkakataon sa buhay. Year 2014, nakaschedule ako for operation because of hemorrhoid bleeding. Pero ilang araw bago yung operation ko ay nagkaroon ako ng maliit na sugat sa bibig na lumaki pa at pumaga ng mga sumunod na araw. Dumating ang araw ng operation ko at hindi ito natuloy dahil kailangan paggalingin daw muna yung sugat ko sa bibig. Kinonfirm ng doktor na hindi pala to basta sugat lang kundi viral infection pala siya. Tinatamaan nito yung mga taong may edad na o sobrang baba ng immune system at nung time na yon dahil sa stress, anxiety, hindi healthy na pagkain at lifestyle, sobrang bumaba ang immune system ko kaya tinamaan ako ng sakit na to. Inilipat din nga ako ng kwarto dahil contagious daw yung ganitong case. Bawal akong hawakan or asikasuhin ng iba. Lumaki pa lalo yung sugat ko sa mukha dahil sa infection. Unti-unti siyang kumalat sa katawan ko at nasaraduhan yung kalahati ng lalamunan ko. Di na makabuka ng ayos yung bibig ko, hindi makalunok ng pagkain kaya liquid lang ang natitake ng katawan ko. Dahil sa infection na kumakalat sa akin, nagkaroon na rin ako ng mga complications. Umuubo na may kasamang dugo, nagkatubig sa baga na sa sobrang dami ay hindi na ako makahiga dahil para akong nalulunod. Nagka-pneumonia din ako, hindi makahinga ng ayos kaya laging naka-oxygen, hindi ko na kayang kumilos mag-isa at laging kailangan may nakaalalay. Hindi ko na alam ang gagawin nun. Nasa ospital naman na ako pero araw-araw mas lumalala ang pakiramdam ko. Hindi ko na din alam ang ipapanalangin ko dahil pakiramdam ko na ipag-pray ko na lahat. Ang huling nasabi ko na lang sa Panginoon, kayo na po ang bahala. Isinuko ko na ang lahat sa Kanya. Sa puntong to, malinaw sa akin na pinapauwi na ako ni Lord. Kaya sa pagsuko kong yun, ang kasunod ay pagsunod. Bitbit ang pananampalataya at mga pangako ng Panginoon, kahit hindi pa ako lubusang magaling sa sakit ko ay umuwi na kami. At hindi kami binigo ni Lord. He revived me physically and spiritually. Binuhay at pinatibay ni Lord hindi lang ang pagkatao ko kundi ang pananampalataya ko na muntik ng pinatay ng kaaway. Kaya tanging sa Diyos lang lahat ng papuri at pasasalamat. Tuwing may pagkakataon, sinishare ko sa ibang tao itong naging karanasan ko dahil gusto kong malaman nila na kaya tayong i-revive ng Panginoon sa anumang sitwasyon ng ating buhay.